Okay mga boss, itong tutorial na to para sa mga hindi marunong mag-soldered. Pwede naman i-direkta yung ipex sa mismong board. So katulad nito, may dumating na nagpa-modify na na apat na port. So itong i-demo ko ay naka-direct na sa mismong motherboard or PCB. O, ayan. So ito binago ko, no. So naka-direct na sila sa mismong module. So ayan. So itong dalawang to, ito 0, tapos ito number 1, tapos ito yata yung number 13, tapos ito yung number 11. So okay, apat na ports ang i-demo ko para sa mga gusto mag-direct na lang at hindi mag-soldered. Pwedeng-pwede naman po i-directan na lang. So para hindi mas mahirap sa inyo. So okay, subukan natin itong i-set up na dito sa binutas ko na to eh. So medyo mahirap dahil oops, sorry. So nakabutas na ako. So ayan, oops. Tapos next yung kabila. Teka, hirap pala kapag isang kamay na nagkakamera, pero kayang-kaya ko to. Ayan. So ayan, tapos yung pang number 3, ika-13 pa to. So number 13. Teka, medyo mahirap lang talaga. Okay. So medyo nabatak siya, no. Pero kapag inassemble na talaga sa mismong casing niya, magiging okay na yan. So medyo adjust lang. Oops, na ba? Kinakailangan yata dito yung mismong parang glue gun or glue stick. So medyo nakaangat siya na. Okay, tapos sa ika-apat. So basta ika-apat, okay na yun. Pwede naman i-direkta talaga. So medyo mahirap lang talaga dahil isa lang kamay nang gumagana sa akin. So okay, to be continue po tayo. So magte-testing tayo na nakadirekta na sa mismong board niya. Di na ito nakasoldered.
Okay mga bossing, ito na po. So nagte-testing tayo ng apat na ports na nakadirect sa mismong module niya. Hindi na siya nakasoldered. So gamit ko nga pala itong mga antenna stick ng Suncom 06. So okay, subukan natin yung kanyang stick na yan. So okay, speed test tayo. So tingnan natin yung parameters nitong medyo naglalaro yung signal status niya, no? Kanina 4G, ngayon nag 5G. So signal natin itong signal parameter, signal status. Okay, 5 dB, 4G, para tapos to 12, at 12 dB para sa 5G. So naglalaro sa negative 1 yung 4G. So okay, speed test tayo na nakadirect sa mismong antenna stick natin na from Suncom 6. So okay, speed test tayo. So later on, subukan natin tanggalin ng itong mga antenna stick. So for so good kahit naka ano yan, oh. So okay, okay naman siya, nasa 150. So tandaan niyo po ay yung naka-antenna stick ay nasa 152 Mbps. So later on, tanggalin natin yung outdoor. So subukan natin tanggalin outdoor. Expected na possible mawawalan signal to. So tanggalin natin ng todo. So isa-isa. So naka-ready yung mismo 4x4 hybrid MIMO. So ayan. Walang tune, bumagsak sa 4G. So ganyan talaga. So okay, tignan natin yung status. Okay, bumagsak siya sa 4G. Pero malay natin maski 4G ay malakas pa rin yan. So pero wala to, may signal pa rin, no? Naka-automatic yan, di ko siya naka-band locking or na-set sa 5G only. Actually, automatic to, naka 5G NSA to. So, naglalaro sa 0 bars, 1 bar. So, expected mabagal to.
Okay, not bad pa rin maski nasa 7 Mbps. Oh, going down sa 3, 4 Mbps. So, ayan. So, kailangan talaga outdoor antenna, no? So, okay. Ikabit ko na po yung outdoor antenna pagkatapos nitong speed test ng walang antenna stick. So, ayan yung default na walang antenna. So, pero in fairness, meron pa rin siyang signal. So, subukan natin yung 4x4 hybrid MIMO. So, ito yung teka. So, ayan. May talaga medyo may katigasan tong LMR 240. Parang solid na solid yung kable na to. So, ayan. May full bars. Mukhang mas solid yata merong naka-direct. So, oops, nalagaw tayo dyan. So, PLD. So, okay, login tayo. So, balik tayo dito sa dashboard. So, signal status tayo. So, okay. So, okay, maganda yung 4G SINR niya 15, tapos 5G SINR 23 dB. So, okay, speeds tayo. Ito muli yung nakadirect sa mismong PCB board o mismong motherboard. Module pala. So, nakadirect siya sa module. So, di siya nakasoldered.
So okay, depende pa rin yun sa location, yung ating signal status. Yung antenna ko nasa bandang 4th floor at yung itong inuupahan namin ay nasa 3rd floor. So okay, mukhang tested naman yung pagka yung nakadirect sa mismong module niya, itong ipex. Parang halos magkasing pareho lang din yung naka-soldered yung mismong ipex. So ito muli yung video na to ay yung nakadirekta sa mismong module, itong ipex na SMA. So okay, successful talaga. So sa mga hindi marunong mag-solder, okay na okay na po itong tutorial na to para sa inyo. Nakadirect na sa mismong module ng PLDT. So okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako muli si Mr. Ramos at sa aking Facebook account na si Ronnie Valdres. Paalam po.